Hello guys! Welcome back to my channel, Weng Petite Video guys. Meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Yuan Gaming 7432. Ito yung katanungan niya guys ha. Basahin muna natin. Sabi niya, ganyan po yung sitwasyon ko ngayon. Gusto ko po mag-back out kasi po naselect ako sa Hungary. Kaso ayaw po ng agency na mag-back out ako. Pinagbabayad po ako ng 30K para processing fee. Ano po ba ang trabaho? Ang pagkakaalam ko kasi kung DH yung applyan mo, there's no such thing processing fee. Kung wala ka pa namang employer or kung wala pa naman silang nai-process na papers sa'yo. Ngayon, kung meron silang pababayaran sa'yo, dapat hingan mo sila ng resibo or kung sila man yung gumastos ng mga papers mo, yun lang yung dapat mong bayaran kung meron man silang papabayaran. Pero kung ako sa'yo, mas maganda na idulog mo ito sa POEA, pumunta ka sa POEA, tapos alamin mo talaga kung meron ka na nga bang OEC na nakuha ng iyong agency o ng magiging employer mo sa bansa na pupuntahan mo. At saka, hindi ka pwedeng pilitin ni agency kung ayaw mong tumuloy. Kung gusto mo mag-back out, hindi ka nila pwedeng puwersahin na tumuloy pa rin sa pagtrabaho, okay? At saka, there is no such thing processing fee kapag DH yung ina-applyan mo. Maliban na nga lang kung meron silang prinocess or sila yung gumastos ng mga papers mo like passport, NBI, kung sila gumastos niya, natural kung magba-back out ka, sisingilin talaga nila yan. Pero hindi naman siguro aabot ng 30K. Okay, sana nasagot yung katanungan mo para malinawan ka talaga, pumunta ka ng POEA. Tapos alamin mo doon kung meron nga bang OEC, kung meron ka ng OEC. Kung wala ka pang OEC, ibig sabihin, wala ka pang visa. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, Yuan Gaming. See you. Have a great day.